Lang ha, pinalalabas po ako ng kagawad na to. Sinabihan akong bastos. Tinawag ako ng kagawad na to. Sinabihan akong bastos, ha? Hindi, tumigil kayo. Ba't niyo ako palalabas? Kausap ako ng kagawad niyo, ha? Ano kinatatakutan niyo na nandirito ako? Ano kinatakutan? Nag-off the record na ako. Nagsabi, pinakita ko na sa kanila. Kahit yung mga nanonood, alam na alam na yung nagpa-off record ako. Tumigil ka, plastic ka. Tumigil. Sinabi ko sa kanya, nag-mute ako, kaya nga kinakausap ako ni Kagawad Balo. Huwag mo ako tapikin! Huwag mo tatapikin yung kamay ko! Bakit di ba kayo ang may reklamo lagi na dapat nagla-live? Bakit gusto niyo ipa-online? Bastos! Kayo ang bastos! Kayo ang bastos! Ngayon nakikita ng taong bayan kung gaano kayo kabastos!
Sikap na lang tingnan mo, sikap na lang.
Hindi, di ba kayo na nga nagsabi sa akin, tapos sisigawan ako ng ganyan?
Sikap na lang tingnan mo.
Bakit niyo ako sisigawan? Kinakausap na ako ng kagawad.
Sikap na lang tingnan mo.
Ay, hindi po ako lalabas dito. Karapatan ko to bilang taong bayan. Hindi ako lalabas.
May balita na naman tayo mga kabravo, pero baka bet yung pindutin ang aming pinupromote. Ito yon, ang iPhone 16 Pro Max. Siyempre, para tuloy-tuloy ang paghatid namin ng mga balita sa inyo. Thank you po! Ito na, panoorin na ang ating Brabo Balita. Magandang umaga, Pilipinas! Live tayo ngayon dito sa Radyo Brabo at BraboNews at ibabalita natin itong may kinalaman sa preventive suspension na ipinataw ng Pasig City Council sa isang barangay chairman dito sa lungsod ng Pasig, partikular ang Barangay Rosario, si Kap ELEY DELA CRUZ ng Barangay Rosario. At yun nga, medyo mainit pa rin ang usapin na ito dahil balita natin, mukhang marami-rami ang mga sinuspinde. Isa na nga dito si Kap ELEY DELA CRUZ at balita natin ay may iba pa mga barangay chairman na nasuspindi din ng City Council. So dito sa Barangay Rosario, palibasa, malaking barangay ito kaya hanggang ngayon ay mayroon pa rin mainit na usapin dito sa pagkasuspindi na ito ni Kap ELEY DELA CRUZ. Kaya minabuti ng BraboNews at Radyo Brabo na magpadala ng reporter doon upang kunin yung side pahayag, no, ng OIC ngayon. Nandun ang ating kasamang si Josh de la Cruz para sa karagdagang impormasyon. Josh, anong balita dyan?
Kamang Nep, totoo yun na galing tayo dito sa flag raising kanina sa Barangay Rosario, Pasig City. At ito nga ay pinangasiwaan ni temporary OIC. Ayun ay si Annalyn Santos. Matapos nga isuspinde ng City Council si Barangay Captain ELEY DELA CRUZ noong Nobyembre 5.
At nakapanayam natin si Annalyn Santos tungkol sa kung ano nga ba yung dahilan kung bakit nasuspinde itong si Captain Eli, Barangay Captain Eli de la Cruz noong Nobyembre 5, pero wala pa daw itong balita at nakuhang impormasyon. Pero sa isang video na si Barangay Captain Eli de la Cruz mismo ang nagsabi na hindi ito kaugnay sa pondo ng barangay. At kaugnay niyan, kasamang net, hindi lamang si Barangay Captain Eli de la Cruz ang nagkaroon ng temporary na suspension, kundi nandyan din yung dalawang kagawad na sina Angel Ramos Roldan at si Balong Iglesias. At kanina net pa nakapanayam natin mismo ang acting OIC na si Annalyn Santos patungkol nga dito sa issue na ito at ito ang kanyang mga nabanggit.
Ano po yung naging kaso ni Kap Eli de la Cruz na nagresulta ng
Sa suspension.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Meron pong preventive suspension order. Wala pa po yung kaso eh. Hindi pa po namin na, kumbaga wala pa kaming alam kung ano yung kaso. Basta ang binigay lang na memo is preventive suspension. Kasama din dito yung dalawang kagawad, si Kagawad Angie Ramos Roldan at si Kagawad Balong Iglesias.
So, karaniwan po ano yung nagiging trabaho ng OIC or acting chairman during the suspension period po?
Katulad din ng power na bilang barangay captain. Lahat ng power, pwede rin magtanggal, pwede rin mag-appoint, at sa lahat ng mga power bilang isang barangay captain.
So, which means po, bukod po sa hiring, pwede rin po mag-reshuffle.
Yes. Yung hiring, siyempre hanggang December yan, di ba? Siguro pag-uusapan po namin kung yung hiring. Kasi ang alam ko, pag December, automatic nagre-resign sila eh.
OIC, kasama po ba sa pwedeng gawin ng isang OIC yung pagbubulatlat sa mga records sa bawat departamento ng barangay?
O, iyan po yung dapat at dapat i-turn over po sa barangay captain na nakaupo ngayon.
Ikalawang tanong po, dahil hindi po ba ninyo sila kaalyado, may kapangyarihan ba <clears throat> ang OIC na bantay sarado niya ang mga kawani ng barangay?
Sa akin po ay bantay sarado, masyado naman <laughs> salita yon. Pero akin, irereforma natin. Kung hanggat maaari ay mapagsabihan sila, Para sa tunay na paglilingkod at serbisyo, wala tayong magiging problema. Wala kaming magiging problema sa kanila. Ang akin lang is tanggapin nila, 60 days lang naman, after na bumalik ang kapitan nila, at least may nagawa kami kahit papaano sa mga dapat naming ayusin.
Kung 8 a.m. to 5 p.m. po yung oras ng trabaho ng mga kawani ng barangay, maaari nyo ba silang papasukin na sa Sabado yung mga empleyado po?
Actually, pakikiusapan po natin kasi sabi nga, volunteer lang sila. Pero kung meron talagang kinakailangan para sa mga pagseserbisyo para sa mga kabarangay namin, bakit naman hindi sila papasok? Sa akin po, ang masasabi ko lang is sana po ang ginagawa lang po namin dito ay ituloy yun pong paglilingkod at yung serbisyo para sa mga tao. Wala naman po kaming ibang hangarin dito kung hindi mapaayos, maramdaman po ng taong bayan yung tunay at tapat na pagsiserbisyo ng Barangay Rosario.
Nakapanayam din natin, Net, yung dalawang kagawad na kaalyado nga nito ni Annalyn Santos. At nagbigay din sila ng pahayag kaugnay nga rito sa mga nangyayaring issue sa kanilang barangay.
Sa lahat po ng mga kabarangay ko dito sa Rosario, sa lungsod ng Pasig, asahan po ninyo ang mas mainam na serbisyo, mas malinaw at tapat na paglilingkod po ng mga empleyado natin sa barangay. At kami naman po sa council ay nagkasundo para po sa ikabubuti ng aming barangay. At siyempre, yung naiwan ng aming Kapitan ELEY DELA CRUZ, ipagpapatuloy po natin yon at mas paiinamin namin ang naumpisahan po niya. Sa lahat po ng mga nakikinig, mga nanonood, sana naman po ay suportahan po natin ang mga ginagawang konting pagbabago dahil hindi naman po kikilos ang ating OIC nang hindi naman po angkop sa ating mga pangangailangan, sa mga programang mas maayos at mas kapaki-pakinabang.
Hindi po kami ang pagsisilbihan. Ang pagsisilbihan po natin ang mga Barangay Rosario po natin. Dahil yun po ang ating mga sumpaan pong tungkulin para po sa kanila po. Sana po sa mga empleyado po ng Barangay Rosario, ituloy lang po natin ang ating magandang adhikain dito sa ating barangay. Iparamdam po natin sa kanila yung tunay na pagmamahal, may malasakit at pag-ibig sa bawat isa po. Yun.
At matapos nga natin makapanayam si Annalyn Santos, ay itinur niya tayo dito sa loob ng Barangay Hall. At ang isa sa mga ipinakita niya sa atin, yung isa sa pinakauna una niyang ginawa, ay nilagyan niya nga ng label yung mga departamento. Noon daw kasi kapag ka pumapasok yung mga taga-Barangay Rosario sa loob ng Barangay Hall, eh nalito sila kung saan nga ba sila dapat lumapit, kung kaninong staff. So ngayon daw ang isa sa mga unang ginawa niya para madali daw mahanap ng mga taga-Barangay Rosario yung inihiling na serbisyo at yung tamang staff ay nilagyan niya nga ng mga label yung mga opisina dito sa loob ng Barangay Hall. Net.
Diyos, na-monitor natin itong issue na ito, no? At hindi nyo siguro na itanong lang, nakalimutan natin itanong sa kanila, no? Kasi parang nung unang araw ng pag-upo ni OIC Annalyn Santos, alam natin parang binuksan yata nila yung bodega, kung hindi ako nagkakamali, at nandun yung mga bigas at kung mga ano pa na dapat yata ipamigay sa mga taga Barangay Rosario noong nakaraang piyesta. Pero ayon doon sa video na napanood natin, eh, parang nangangamoy na daw yata, no? O, so parang nagulat sila na nandun daw pala di umano yung mga dapat ipamigay. Pero nakakuha din tayo ng impormasyon na sila pala, itong tatlong kagawad na ito, ay minabuti nila na hindi kunin yung kanilang bahagi, ika nga, kasi parang lahat yata ng mga barangay kagawad ay binigyan ng parte para sila ang mag-distribute. So, hindi natin na itanong lang kanina, no? Kasi ang balita natin ay minabuti di umano nitong tatlong kagawad na huwag kunin yung parte nila. Kaya, siyempre, hindi daw na ipamahagi sa mga taga Barangay Rosario. Pero baka maulit pa ang panayam natin, kaya pwede nating i-clear itong issue na ito. So far, yan lang, Diyos, ang nakuha ninyong balita doon sa Barangay Rosario.
Tama, Nep. At yan ang latest natin mula po rito sa Barangay Rosario, Pasig City. Ito po si Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.
Yan ang ating Brabo Balita sa mga oras na ito. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to follow, subscribe at like sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.